Iba't ibang isyu sa mundo ng politika ang humanig nitong nakalipas na taon mula sa tila nabubuwag ng Unity Team hanggang sa paglihis ng mga polisiya ng nakaraang administrasyon. Naritong report. Dumating na po ang bagong Pilipinas. Sa pagbuo ng inaasam na bagong Pilipinas, kasama ng pagulo si Walad Sapul, ang kanyang biseng si Sara Duterte. Unity team ang kanilang pakilala, pero wala pa sa kalahati ng termino ng administrasyon, tuluyan na habang nabuwag ang unity. team. It does not change anything for for the unity. team. Uh, depende lang kung ano yung ano yung positioning ni Inday Sara Uh, pagdating ng eleksyon, siya ba ay nasa administrasyon o siya ba ay nasa oposisyon The vice president has already established, no, a, a different persona compared to her father. No, she's uh, more uh, circumspect, no, and she speaks only when uh, she feels really needed to speak. So in other words, I, I really don't see her becoming not opposition but opposing. Uh, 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 critic of the, of the president. Pero iba raw ang tulak ng bibig sa kabig ng dibdib ni VP Sara, lalo na sa iba't ibang issue na salungat sa tinutungtungan ng Administrasyong Marcos. cha o charter change ang sinusulong ng mga kampi kay Marcos. Kontra rito ang mga Duterte. Liderato ng Senado ang naging tila danyos ng banggaang yan. Bagamat nananatili pa rin naman ang super majority o mayorya ng mga miyembro ng Kongreso kaalyado ng administrasyon pero inaasahang magbabago pa 'yan habang papalapit ang eleksyon. The president is still uh, halfway, no, uh, to his uh, presidency. And uh, again, uh, there's uh, so much more to be uh, had and uh, there their uh, our promises still to be kept. Lumihis din ng daan si Pangulong Marcos sa tinahak ng dating Pangulong Duterte. Napalaya si dating Senador Laila de Lima na nakulong sa nakaraang administrasyon. Nagpapatuloy ang drug war pero ayaw ni Marcos ng marahas na istilo. Taliwas sa shoot to kill ni Duterte. Kung namayagbag ang POGO o Philippine Offshore Gaming Operators noong panahon ng dating Pangulo, sinimula ng sunod-sunod na raid sa mga ilegal na POGO sa ilalim ni Pangulong Marcos. At kung masigasik si Pangulong Marcos sa magsalita tungkol sa pambubuli ng China sa West Philippine Sea, iba si VP Sara. No comment. Ang tila nagtakda ng huling sayaw ng unit team, ang pagbibitiw ni VP Sara bilang kalihim ng DepEd. Isa nga bang pangakong napako ang unity ni Pangulong Bongbong Marcos? Sino-sino ang mananatili sa bangka o tatalo na sa iba. Pagiging malinaw na yan sa mga susunod na araw kung paanong uusad ang mga isusulong na batas ng Malacanang. Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpauli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News Five.